Guys, nagawa ako guys ng carrot cake. Ayan. Tapos ito na. Lagay ko na dito para i-steam namin. Ito yung mga lagayan namin guys. Yan. Lagi ginagawa namin, binibake ngayon. Ito try namin i-ano, tag nito? Steam. Yan. Yung kasama ko maglagay. Ang hirap maglagay kaya ang lambot ba? Dalawang ganyan din. Ayan, anuhin niya. Kasi kanina ako, mahirapan ako kasi nag-video ako. Yan. Yan. Tama na yan. Yan. Gagawin niya guys kasi. Ayan, ang ganda ng mga kulay nito. Oh. Gustong gusto ko. Yan yung aming ano, carrot cake. Mamaya ipakita ko sa inyo guys. Wala akong mga nuts nuts kasi mahal kasi yan pag binili mo. <laughs> Sabi, tama na yan, may. Pwede na yung ganyan na lang. Pwede naman wala.
Mas butang na diri.
Ibutang mo na daan. Ilagay na daw na doon. Tutulo. Yan. Yan. Yan guys, inaano na niya. Pakita ko sa inyo mamaya guys pag naluto na kung bubuka ba yung bibig ba. Yung naka-smile. Ganun. Ganyan natin. Lagay na lang daw niya doon. Kasi mas mahirap ata pag hawakan tas ilapag mo. No? Ayan yung natin. Kumukulo na po yun. Sana kasya. Isang salangan. Tingin mo hindi?
Hindi.
Ayan. Ayan ang ating, hindi naman pang merienda. Pwede rin naman to pang almusal kung gusto mo. Di ba? Ano lasa?
Tamis.
<laughs> Dami. Uy, laki, dami na ng bawas niyan eh. Yan. Di, parang mas matamis nga daw pag binibake, pero pag ina mo daw, steam, mas magbawas ang lasa, ang tamis niya. Tingnan na lang natin mamaya. Pero binawasan ko talaga yung original na takal niya. Laki ng binawas ko. Ayan.
Lagay mo pa.
Oo, lagyan pa. Ilan? Dalawa pa? Ay, oh, yan. Ay, hindi nga maubos ng isang salangan lang. Sige lang. Ang ganda na ng kulay, oh. Wow. Nakakatuwa. Yan, marami pa, eh, oh.
Yips.
Ano <laughs> nangyari? Tumulo. Eh, dalawang salangan pala. Sa bagay, pwede natin isalang doon sa isa kung magkasya din. Ayan, sasalang na natin, guys. Sandali lang, guys. Ayan na, guys. Nakasalang na.
A few inches later.
Guys, ito, i-check na natin kung okay na siya. Ano mga?
Wala na.
Oy, luto na siya. 45 ay, 25 minutes na.
Ate,
Luto na siya, guys. Ay, patay na natin kaya wala na daw tubig. Ayan, ililipat ko na siya, guys. Ito na, guys. Tapos, ayan, nagsalang ako ulit. Ayan. Kaya lang, naubusan nga ng tubig. Ayan, ililipat na siya natin siya dito. Mamaya, ayun. Uy, okay kasi hindi dumidikit. Tingnan niyo, oh. Mamaya, tatanggalin ko siya dyan. Kaya lang, ano, tanggalin ko na siya kasi mag-ano tayo, magsalang tayo ulit. Palamigin muna natin to, guys. Ayan. Nandito na siya. Ayan na siya, oh. Hala, oh.
Ang bango-bango kasi yung cinnamon niya. Ang bango-bango, guys. Grabe. Super bango. Ayan, nandito na. So, magsasalang na tayo ulit. Pakuluin ko muna yung tubig, tapos magsasalang ako ulit. Yan. Sandali, guys. Ito na yung last na salang natin, guys. Yan, hintayin natin yan na makulo yung tubig.
Many hours later.
Yan yung bulaklak kulay puti. May pakita ko sa inyo, guys, doon malapit yun sa ano. Ang ganda, guys. Oh. Nagkadahon na siya. Ayan. Dahon na siya, guys. Oh. Sunod doon sa dulo, mayroon pa. Tingnan natin kung ganito din. Hindi ko alam kung may dahon na siya. Ayan, tingnan mo, ang ganda. Oh. Diba, ang ganda. Ayan, guys, naglakad-lakad kami, guys. Andun na sila, oh. So, punta na tayo doon, guys. Mayroon pang ano. Oh, ayan. Bulaklak din yan. Ayun, oh. Kita nyo? Yan. Yan ang madami. Dito tayo sa madami, guys. Ayan, oh. Ang ganda ng bulaklak na yun, oh. Payat lang naman ang puno niya. Ayan lang, oh. Tapos yun yung bulaklak niya. Ayan. Alis na ulit tayo, guys. Tingin tayo sa iba. Saan pa nga? Lakad kami, guys. Ang init. Mainit na pag may araw. Siyempre, mainit na talaga pag may araw. I mean, ibig sabihin, guys, malamig sa loob ng bahay <laughs> kasi ngayon na may araw. Tapos, tingnan nyo yan, no? Agoy, ang ganda, no? Kita nyo yan, guys. Ganyan dito sa paligid, guys. Oh, tingnan nyo. Ganyan yan, oh. Ang dami, oh. Oh. Tapos, ayun, di talaga siya aalis kung hindi ako aalis. Kaya, punta na tayo bago pa magwala yung aming alaga. Di siya wala, joke lang. Ano lang, gusto lang niya na sabay-sabay, oh, pumunta. Yun, oh, may halaman doon, oh. May halaman doon. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayun, oh. Let's go, Maki Boy. <laughs> Ay, naglaro siya. <laughs> Kita niyo? Ayan, ganyan siya. Uy, nangangati ata yan. Kaya naglalaro. Let's go, let's go, let's go. Let's go. <laughs> Ayan. <laughs> Maloko. Maki Boy! Biyaan, biyaan. Ayan, kasi nangangati nga siya. Ayan, let's go. Ayan. Ayan yun. Meron to, guys. Ayan, oh. Yan yung mga bulaklak dito sa paligid. Yan. Ang iba nangalaglag na. Meron pa doon. Yun, punta tayo doon, guys. Tawid tayo dito. Pwede tayo tumawid dito. Ayan! Ayan. <laughs> Tawid tayo. Tingnan mo, ang dami ng mga laglag sa baba. Oh. So, yan si Maki, nauna pa sa akin. Yan. Alo, ang dami. Mag-oo ka? Ano? Ganyan yun siya, guys. Ang ganda ng paligid nila. Iba sira na. Ayan, sira na. Pero ito, oh, ang ganda. Oh, bagong buka pa lang, oh. Bagong buka. Yan, super nice. Ay, adoy, adoy, mukhang babalik tayo. May putok. Ayaw ng aso namin ng may pumuputok. Ayan. Yun, oh, may cherry blossom doon, oh. Ayun, oh. Hindi tayo pwede lumapit kasi sa loob yun ng bahay. So, alis na tayo, guys. Tayo pupunta kami sa ano.
Pupunta kami sa Jeffrey. Sa grocery. Wala na kasi kami gatas pang kape kaya kami ay na pumunta. No ngayon guys, 2:30. 2:30 ng hapon. Kasi doon sa gate na malapit sa grocery, tatawid lang kami ng ano, kalsada. Eh, 3 o'clock mag-open. Tamang-tama. Mabagal kami maglakad kasi may aso. Tamang-tama, makarating kami na ng 2:30. Yan. Ay, ng 2:30, 3 o'clock. So, punta tayo doon. Dito tayo daan. May aso dyan. Dito kami daan, guys. Kasi, magagalit yan, oh. Yung aso niyan pag makaharap ng ibang aso. Ang tapang ng pero mabait naman yan siya. Ayaw lang niya ng ibang aso. Nasanay na ang yaya lang ang kasama. <laughs> Ayan. Ala. Ang dami niya, no? Kita niyo? Ayan, oh, ang dami. Ayan, oh. Ang dami. Ang ganda, di ba? Gusto ko talaga yung mga bulaklak, promise. Ayan, oh. Mayroon dyan ilog na Maki boy. Ayan. Ang dami niyan. Ayan, aming oras na talaga ating bulaklak ngayon, no? So, mayroon din dilaw na bulaklak. Mamaya pakita ko sa iyo yung dilaw na doon pa sa malayo-layo eh. Ayan siya. Oh. Ayan, punta na tayo doon, guys. Ang ganda ng paligid, tingnan. Yan. Punta na tayo dito. Yun yung palmera, ang patay na. Yan, oh, patay na siya. Yan yung sinasabi kong dilaw, guys. Oh, ayan. Oh. Ayan. Ayan siya. Parang dancing lady, no? Yung orchids. Pero hindi siya orchids. Oh. Ayan, oh, ang ganda nito. Ayan. Ayan, oh, yung puno niya, oh. Ganyan siya. Punta na tayo, guys. Ay, meron pa dito. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Alis, punta na tayo, guys. Nyo, guys, dito sa park, oh. Nagliliparan, nag-aanuhan na yung mga dahon. Oh. Dahil yan, yan, yun. Maganda yan pag, ano, sabay-sabay, oh. Yung maglaglag, ganyan, oh. Puro na yan yung dahon, oh. Ayan. <laughs> Yan, oh. Pero madali lang yan walisin kay, ang, ay, anuhin ng mga tagalinis. Kasi, brrr, ganun. Ha? Okay, okay. Pipicture ko lang sila. <laughs> Saan? Picturean ko daw sila, guys. Sandali lang, guys, ha. I-stop muna natin kasi picturean natin sila, Dudong. Sa cellphone mo. <laughs> Okay. Okay, guys, stop ko muna. Stop ko muna. Pakita ko sa iyo yung malapitan na bulaklak. Mataas kasi ito siya na puno. Mabuti may mababa. Ganyan siya, oh. Tingnan nyo. Focus ba to? Yan, oh. Tingnan nyo, oh. Ganyan siya pag malapit. Ang ganda, di ba? Kumakatay lang siya sa branch na yan, oh. Ganyan siya, oh. Tingnan nyo, oh. Ang ganda, no? Ayan, ganyan siya. Oh, nilalapit ko na talaga kasi gusto ko makita nyo ng malapitan katulad niyan. Oh. Ang ganda nga dito, guys, pag ganitong panahon. Kasi ang daming bulaklak. Mahalaga sa kanila talaga yung bulaklak, guys. Ito lang yung mababa na bulaklak eh, na mapakita ko sa inyo. Ayan, oh.
Ayan. Ganyan yun siya, oh. Ganyan lang yun siya. Ayan. Anyway guys, sige, maghanap tayo ulit guys na ibang bulaklak at ipapakita ko ulit sa inyo, ha. Yan. Hello guys, ang ganda ng bulaklak doon. Halika. Nakita ko sa inyo guys. Ayun, oh. Kita nyo yun? Doon sa kabila pa. Ayun, oh. Puti. Sige, punta tayo doon guys. Ayun guys, oh. Ayun, oh. Kulay puti, oh. Ayan, oh. Kita nyo? Oh, sana makalapit tayo doon sa loob. Tingnan natin. Ayun yung kulay puti na sinasabi ko sa inyo guys. Tingnan natin. Yung bulaklak nila. Wow, ang ganda. Yay. Ang ganda naman ng bulaklak na to guys. Oh, ayan. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Mga bahay dito, may mga tanim din sila. Puro bulaklak, kulay puti. Ito yun, oh, ang dalawang puno nila. Tatlo, naroon pa sa loob ng bahay. Wow, ang ganda, oh. Yan yun siya guys, oh. Lapit tayo. Oh. Ganyan siya dito. Kailangan madilim na po pag ilagay ko dito. Pag nasa nababa ako. Yun, oh, ang ganda, no. Ano tayo doon guys. Iniwan na nila ako. Okay, bye guys. Yun lang. Punta na tayo doon guys. Iniwan ako ng mga kasama ko. Ayun na sila, oh. <laughs> Yun, oh. Yan, oh. Hila-hila ng kasama ko yung aso namin. Paano kasi? Gusto niya, siya lang yung aso. May mayroon aso dito sa likod namin. Taxi. Yan, nag-ano na yung sila, cherry blossom. Malapit na. Ayan. Punta na kami guys. Malapit na lang talaga kami sa ano. Malapit na kami sa, ano to, sa gate. Pag, yung gate na yan, paglabas niyan, tatawid lang kami. Ano na, kalsada na pa. Pagtawid namin ng kalsada, yun na yung grocery na pupuntahan namin ay tawag niyan ay Jeepery. Yan yung madalas namin puntahan kasi hindi naman kami pag mapunta kami sa malayo, kailangan ng sasakyan. Wala naman kami sasakyan guys. So, ayan, tingnan niyo yung halaman guys. Uy! Tingnan mo. Yan yung nilapit ko kanina na bulaklak. Ayun yun siya guys. Oh. Ang laki, ang daming bulaklak niya. Oh. Hanggang doon. Ang ganda, no? Yan. Alis na tayo guys. Oh, yan yung tumatakbo. Tagalinis yan dito. Kaya malinis lagi dito guys. Kasi dalawa yan sila nag-iikot. Si Maki. Si Maki, oh. Tingnan niyo yun. Malapit na talaga kami sa gate. Pakita ko sa inyo yung gate. Yan, oh, yan. Bukas na. Kita nyo? Yan yung gate guys. Diyan kami dadaan. Bukas na yan. Yan na. Papunta na kami doon. Nakita kits tayo guys. Doon. Ayan. Yan ang gate. Kita na. Malapit na talaga. Ayan guys. Malabas na kami. Ito na yung tawiran natin. Maki, go! Maki! Jin, motor. Tatawid na tayo guys. Punta kami doon. Kabila. Ayan, tawid tayo. Go pa kaya maghintay tayo. Marami sasakyan. Mahirap masagasaan tayo dito. Ayun guys, tawid na tayo. Ah, pwede na to. Jin.
Tawid na tayo, guys. Ay, takbo siya. Takbo kami makibay, oh. Takbo. Marunong din siya maghintay. Ayan, kami. Ay, punta na. Malapit na, nandiyan na tayo. Ito yung Jeffrey. Tayo ay papasok na. Pasok na tayo, mamili tayo. Kilala na kami ng nagtitinda dito. Ayan, buti walang music, no? Daming tinapay, oh. Pero hindi yan ang gusto natin. Maghanap tayo ng mura-mura. Maghanap tayo ng mabili ng mura-mura. Ito yung binibili namin, guys, pang kape ito. Masarap yan siya. Mura lang, oh, 3 lang. Kasi binibili namin 24. Kaya yan lang, mas mura. Dalawa kinuha ko, guys. Tag-isa kami ng kasama ko. Yan ang mabilihan dito. Bibili tayo ng gata. Yan yung murang gata. Ano? Ayan, ay, baking soda. Ay, ano yan eh? Yeast ba yan? So, yun lang. Ah, tingnan mo. Eh, baka dito banda. Ano tayo ng gata? Ng mura-murang gata, guys. Sandali ah.
Baking soda.
Lagay ko na yung gata na binili natin, guys. Yun, kara. Yan, yan. 4 lang. 5 na din yan. Dahil isa. So, 10 na yun. Bali, lagay na si 10. Kasama ko naghanap ng baking powder. Kasi nagumagawa kasi yan sila ng tinapay para sa amin. Tingnan mo ulit. Tingin tayo anong maganda dito, guys. Saan? Ah, oo, ito, guys. Magkano kaya isa nito? Oo, oh. Bili tayo ng tatlo na lang. Oh, 6. 6 is isa nito. Yung panlasa to, guys. 22 kasi yung malaki. 6. Oh, dalawa na lang. Pwede na yan, dalawa. So, ayan, tapos kami mamili. Nandiyan na yung iba sa aking likod. Yan, kita nyo. Medyo mabigat. So, ano, kita-kita na lang tayo doon sa bahay, guys. Tawid na kami ng, ano, tawid na kami ng kalsada papunta doon sa village. So, yan. Pauwi na. Kita-kits na lang tayo sa bahay. Hindi na ako mag-video, guys, kasi yung kamay ko isa may dala, medyo mabigat, galaw-galaw din yung camera, hindi maganda tingnan. Kaya let's go. Bye, guys, see you. See you next vlog, guys. Diba? Thank you very much. Okay, go. Tawid na kami, guys. Tawid na kami. Bye bye, guys.